Buenos dias, señoritas y señoritos. Ayon sa Commission on Audit Report, lumaki ng husto <laughs> ang first year travel budget ng Office of the President by more than 300 million pesos compared to the previous year. At hindi lang ito ang significant finding ng COA. Nakita rin ng COA na habang lumaki ang budget ng Malacañang sa foreign travels, lumiit naman ang gastos nila sa local travels. So ang ibig sabihin nito, mas mahal ni President Bongbong Marcos bisitahin yung mga foreign countries at saka yung mga foreign ministers, yung mga businessmen abroad like yung sa Davos, Switzerland, na mostly mga negosyante, top businessmen of the world ang nandoon. Mas gusto niya na magkahalubilo mga yon kaysa sa kapwa niyang Pilipino, lalo na yung nakatira sa mga probinsya tulad ko, Zamboanga, Mindanao, or Visayas area. Siyempre, Luzon, nakakaikot siya. Pero Visayas, Mindanao, hindi pa talaga siya hindi pa niya talaga niya naikot ng husto. Di tulad nung campaign days. Kumbaga, okay, binayaran ko na kayo, binayaran ko na ang Smartmatic, binayaran ko na ang Comelec, bahala na kayo sa buhay nyo. Bahala na si Batman. Kayo mga hampas lupa dyan sa probinsya. Kayong mga probinsyano tulad ni Vat na proudly hijo de Zamboanga. <laughs> Wala na. Kayo mga bumoto sa kanya dyan. Nganga na kayo, nganga. <laughs> Wala na. <laughs> Wala na. Pati kumusta yung mga kwan, mga ano pa yun? Yung mga kwan yan, yung mga ano yun, baliwag, yung programa niya na mababa daw yung mababang presyo yung bigas or 20 lang yung per kilo yung bigas. Kadiwa, Kadiwa, kumusta na? May nakikita ba kayong anino ng Kadiwa dyan? <laughs> So, yun.
Ngayon, pagsisihan nyo sa boto nyo kay Marcos dahil wala, no more, no time siya sa inyo at hindi niya pagsayangin ang pera daw ng gobyerno para bisitahin kayo dyan sa probinsya. Anyway, mga probinsyano lang naman kayo. <laughs> Samantala siya ay nandito naman sa Manila. So, okay lang. <laughs> Okay lang sa kanya yan. So, sabi ng COA report, there had been a significant increase by 367 million in 2022 sa budget ng Office of the President. Sabi ng COA, from 2025 million in 2021, tumaas ng 367 million or in total 392.3 million or almost 400 million. At ito during the first year pa lang from June 2021 when Marcos came to power. <laughs> So, maisipin nyo, siguro by next year, aabot na ito ng 500 to 600 million at by third year, baka 1 billion na ang annual budget para sa travel ng well-traveled presidente natin. So, according to the COA report, and I quote, significant increase of 367,052,246 is due to the official travels relative to foreign summits and state visits attended by the President during the year 2021 nga ito in Singapore, Indonesia, United States of America, Cambodia, Thailand, Belgium. So ito yung sinasabi ko sa inyo, bawat travel ay umaabot ng 50 billion to 50 to 60 million. Kasi hindi ito dapat tataas ng ganito. Kaya lang, dinadala ba naman yan? Yung mga 200 katao na mga asawa ng mga lalaking delegate ng congressman, senator, cabinet members, mga kaibigan niya, mga kaalyado niya, pati mga vloggers niya, nakasama pa yung mga asawa nila, mga girlfriend nila. Lahat tayo ang nagbabayad dito and anong nakuha natin dito? Wala. Nga nga. <laughs> So itong masakit. Meantime, sabi ng COA, the expenses for travel or for local travel went down a bit From 11.5 million to 10.7 million. So, 1 million, mga 1 million ang bumaba. So, ina-expect natin kung tumaas yung foreign travel, sana na tumaas rin from 11 million, sana naging 15 million or 20 million yung local travel, considering puro mga isla tayo. So, meaning, hindi talaga mahilig mag-local travel si President Bongbong Marcos. Kasi anyway, bayad na yung mga botante, so wala na. Bahala na kayo sa buhay nyo. Magkikita na lang tayo ulit kung bibisita naman niya yung mga lugar ninyo, papasok ng 2025 senatorial election para ikampanya yun niya yung mga kandidato niya, o kaya sa 2028 presidential election kung kailan ikakampanya niya yung presidential candidate niya. At I'm very sure hindi yan si Vice President Sara Duterte. So yun, that is the reality. Kaya ngayon, now you know. Hopefully, magigising na po kayo, maging woke na po kayo, and for you to be politically matured in the 2025 and 2028 election, and for you to vote yung kandidato na may malasakit, na mas binibigay yung panahon at effort niya to show his face, show his leadership sa crisis ng mga tao dyan sa probinsya, sa Visayas, Mindanao, and the rest of Luzon, at hindi mas mahilig mag-travel abroad na wala naman nangyari sa atin dahil sinabi, challenge nga siya ni Senator Raffy Tulfo, "Mr. President, before the SONA, ipakita nyo naman kung saan na kayo, ano na nangyari sa sinabi nyo trillion-trillion investment pledges. Saan na ba nakatayo ng mga factory na yan? Kahit tarpaulin lang o sinasabi na dito itatayo yung 300 million or 1 billion na planta ng Sony or Panasonic, ganon. Saan na ba mga yan? Wala. Ilang trabaho ba na ibigay yan? Kahit lang yung kumita lang gumawa ng at nagtayo ng tarpaulin na yun, at least may kwan na, may makikita na tayo na resulta ng 400 million na expenses sa first year ni Bongbong Marcos. Pero wala <laughs> tayong nakita ni Singkong Duling. So in short, useless lang. At sinabi rin ng COA sa 631 million na na meron rin sila nakitaan na 500 million na transfers from the office of the president to transfer of funds from the office of the unliquidated fund transfer from the office of the president to various national government offices. So ito na siguro yung pinopondo yung mga opisina tulad nila Paul Soriano na presidential advisor on creative communication na sinasabi 1 million, 1 peso a year lang, pero actually million million ang budget, hundreds of million ang budget nun sa staff, sa mga programa nila, sa mga per diems nila, sa mga kwan. So huwag kayong maniwala sa mga 1 million a year racket na yan. Panloloko nang talaga yan sa atin. So sinabi naman <laughs> ng Presidential Communication Office na yung importante daw yung domestic travels dahil ito daw na naiko-connect si Marcos sa mga local governments, local communities, at sectoral groups na para matulungan daw si Marcos na paano palakasin or how to improve his capability to help them. Pero <laughs> hindi siguro binasa ng PCO yung COA report na sinabi bumaba nga. So paano nyo i-justify yung mga local travel expense niya kung bumaba nga? So ibig sabihin, he's not visiting Filipinos in far-flung areas as often as he should. Kasi ang dami natin islands dito. At sabi rin nila, yung mga international travels daw niya, kailangan daw niya gawin ito dahil ang dami daw mga imbitasyon sa kanya. Eh, ito naman mga imbitasyon, ginagawa naman ito ng mga foreign agencies and foreign governments kasi gusto nila sikat rin sila, successful yung event kung maraming presidente or heads of state ang umattend. Pero hindi ibig sabihin, i-attend mo lahat kasama na yung coronation ni King Charles. Naalala nyo? Gina-justify nila yung pagpunta ni Marcos doon kasama na yung barangay na 200 na chuchuwa niya from the US dumiretso sa United Kingdom. Ang sabi, magmi-meet daw sila ni Prime Minister Rishi Sunak ng United Kingdom Prime Minister Rishi Sunak kasi para daw so that they can agree on trade deals and everything. Meron daw sila meeting. Wala nga.
Ni Anino nga ni Sunyag hindi nakita, ni isang picture, ni selfie, nada. Wala. Meron lang of course kay Prince Charles na kinamay lahat naman lahat ng heads of state. Pero ano magagawa ni Prince Charles? He's just a symbolic leader lang siya, titular leader lang siya. Ang leader talaga yung parliament at headed by the prime minister. So, in short, niloloko nyo lang kami. Sinasayang nyo lang yung pera namin. Mas maraming mangyayari, Mr. President, if you go around the country and you rally the people to support the government, pay your taxes, fight corruption, ganon. Pero hindi eh. Doon siya sa abroad kasi kagaya ng nanay niya, si Imelda Marcos, mas feeling niya na mas bagay siya roon, mas mukhang gwapo siya doon, at mukhang mas nag-enjoy siya ang trabaho niya bilang presidente kasama sa mga rich and famous and powerful. So, yung mga kung kayo, kung hindi kayo powerful, kung mahirap lang kayo, kung taga-probinsya kayo, bahala na lang si Batman sa inyo. So, we will be monitoring actions like this na nagpapakita na wala talaga tayong pag-asa dito sa gobyerno na ito. And let this be a lesson for us in the 2025 and 2028 elections. And please share this to as many people as you can to open up their eyes about our mistakes, about how our mistakes during elections affect all of us, lalo na kami mga taga-probinsya. So thank you very much for watching. Don't forget to tell your friends to subscribe to the Vlogcaster Armand Dean YouTube channel, and I'll be seeing you in my next vlog.